Isang amon sponsor to, Tabones Family. Ay ito, O F W Special Delivery Gift Shop, Norman Bertolano, may gamay kami nga bulig siya.
Uh, salamat kita. Eh, na B U S nandi mo. Mga duta. Kasi ang dami sa muna di.
Oo.
Isa bang ay na?
Pangatag na sa tawo.
Oo.
Hmm. So ito lang nabubuhay siya sa trabaho sa kampo, maliit ang sweldo. Maliit lang din pala.
one fifty, two hundred per day.
Oo. So magkano lang araw-araw may trabaho naman nung ano, pag off-season mahirap, ano?
Subong niyo, wala pa obra kay season. Kaya may obra, dito sa adlaw mo.
Hmm.
Ano may semana mo?
Kulang. one
Kwanto?
One to.
thousand, one two hanggang Sabado.
Eh, adano pa bugas mo pa? Bata o eskwela pa eh. Di mo pa sudanon.
Hmm.
Eh kung ano gid, short gid kung hindi ko balong budget eh.
Di wala. Oo.
Ano ang pangalan niyo to?
Gilyo.
Delio.
Delio sa Hacienda Agho sila ngayon. Okay.
Tao na daw, awan daw.
Ano pangalan mo to?
Gilyo.
Delio, may asawa ka na?
Oo.
Andyan asawa niyo?
Sabi ng bata ko.
Ah, asawa niyo dyan?
Why? Uh, sa ano, Bacolod.
Ah, obra. Lakat.
Ah, balay.
Ah.
Okay.
Ah, bali anak mo, anak mo lang po mo ito.
Mm.
Ilang taon yung anak mo?
Anom?
Ano mo?
Ah, six years old. Okay lang makita anong balay mo? Okay lang?
Mm.
Ay, itong bahay nila.
Papag lang. Oo.
Ay, ang lamig. Ang cute ng bahay nila.
Ya. Wala, wala tamimos.
Ito, oh. Oo, ito nyo. Itong bahay nila. Maliit lang siya pero malinis, ah.
<laughs>
Oo. Malamig ito sa loob.
Wala nipa mo.
Oo, ang cute na bahay.
Yado ba dito ayo?
Ah, sa trabaho sa kampo din.
Hmm, dire sa kampo ng mga
So, ano, adlawan? How much ang pagpilang ano nila inadlaw?
ano mga adlaw sa goy. Wala mga plariyo, mera man one fifty, mera dos.
Ang araw?
Hmm.
Baba.
Small na di mo.
Ah, small.
Hindi na asinda.
Ah, ang liit pala.
Reklamo lang ano mo naman.
Tapos may S S, may...
Wala.
Ah, wala
Why, why mo?
Wala.
benefits.
Small?
Ay, yung small.